Starting a business is made easy pag alam mo ang sikreto na ito.
Videos that will make you wealthy and debt-free.
Coach, nahirapan ka ba mag-start ng business dahil hindi mo alam? At the same time, marami ka mga sinubukan pero wala pa rin nangyari. Pero alam mo ba, madali lang talaga magnegosyo kapag alam mo tong method na isi-share ko po sa inyo. Itong method na tinatawag na PSO. Ano ba itong PSO method? I-reveal ko yan sa gitna kaya huwag kayo mawawala. Pag-usapan muna natin kung bakit talaga napakahalaga na mag-umpisa tayo ng negosyo. Bakit? Pag tayo po ay nagkaroon ng negosyo, it helps you to discover your passion and your purpose in life. Ang sarap kasi gumising eh, pag punong-puno ka ng pag-asa at pag alam mo kung ano ba ang layunin mo dito sa mundong ibabaw na ito. Do you agree? Type agree please sa comment section kung nag-agree ka. Number two, once na mayroon ka ng negosyo, magkakaroon ka ng financial independence. Alam mo, napakaganda po talaga pagka wala ka na pinag-aalala sa babayarin, tubig, kuryente, upa, lahat, di ba? Yung parang clear na yung mind mo kasi nga, nabibili mo na yung gusto mo, nakakain mo na yung gusto mo, natutulungan mo na yung mga taong gusto mo. And third, once you have a business also, it helps you to grow personally. Nakaka-gain ka ng bagong skills, bagong experience, tapos yung confidence level mo tumataas. Madali magnegosyo kung alam mo ito. Ang goal natin sa pagnenegosyo is not to sell, is not only to make profit. Ang goal natin sa negosyo is to solve a problem. Pag ikaw is magaling problem solver, nako, ibig sabihin, ang laki ng opportunity para ikaw ay yumaman. What do I mean? Ngayon, i-reveal ko na po sa inyo yung PSO method. Ano ba itong PSO? Find a problem, offer a solution, and then you will get your outcome. Again, find a problem, offer the solution, and you will get the outcome. Ito yung PSO method. So, pag-usapan muna natin yung mga real companies that gives and offer real solutions like Uber. Ano bang problema? Diba? Unreliable taxi services. Mataas ang presyo. Tapos, ang tagal-tagal mo maghintay ng taxi. O anong solusyon ginagawa ng Uber? Gumawa siya ng app. Instead, ikaw maghanap ng taxi, yung taxi maghanap sa'yo. Imbis na magkano mataas ang presyo, alam mo na kung magkano bago ka umupo at sumakay. Pero ano yung naging outcome? Diba? Na-solve niya ang problema ng transportation sa taxi. Ano rin ang naging outcome para sa kanya? Grabe, global company na siya. They have the most number of cars without buying a car, most number of drivers without hiring a driver, and they receive 20% kada transaction you make. <laughs> Grabe. Isa pang problema, no, na sinolve ng Airbnb.
Diba? Ang mga travelers nahirapan mag-book, diba? Masyado mahal, impersonal. At the same time, meron din problema sa mga homeowners. May mga bahay bakasyonan, pero minsan lang nila matirhan. Hindi nila na-monetize. So, anong solution po niya? Airbnb created a platform pwedeng i-monetize yung mga unused na araw at saka mga linggo. Plus, offering a unique and affordable option, di ba? Kahit na sampuan kayo, hindi ba pwede? Kasi sa isang maliit na space, hindi katulad ng hotel, per head. So, ano naging outcome po? They were able to solve the problem of expensive travel accommodation. Siyempre, in return, they have the most number of properties worldwide, not only in one place worldwide, without even buying one property. Million-dollar company na sila. Grabe. Isa pa. Zoom! I'm sure you're... Ang problema nung nagkaroon ng COVID, eh, problem of remote communication. Hindi na makipag-usap face-to-face. So, ano, problema? High quality video communication, tapos reliable, parating ano, napuputol. So, anong solution po? They provide easy to use, high quality video kahit na bababa ang bandwidth ng internet mo. So, ano po naging outcome? Na-solve po nila ang remote communication at syempre naman, right now, sila ay pinakamalaki ngayon. Oh, I'm even paying right now 1,000 pesos per month sa paggamit lang ng Zoom. Grabe talaga. Kaya kung ikaw nakikinig ka ngayon, kung gusto mo talaga gamitin tong PSO method na ito, so let's start with a real problem. Ano man problema? Alam mo, mag-isip ka ng isang problema na ikaw mismo, you personally struggle. Ako, isang malaking problema para sa akin, pag umuwi ako, may mga barya ako, may mga perang papel ako. So, gusto ko ipunin. Pero ang problema, pag nakikita ko, hindi ko alam kung magkano. So, ngayon, may problema. So, naghanap ako ng solusyon. Sabi ko, bakit kaya walang gumawa ng parang alkansya na meron na pong nakasulat doon at alam nila kung magkano na naipon niya kahit di pa nila binubuksan. That is where the idea of the Ipon Box came into play. Ito na. Di ba, lalagyan ng barya, perang papel. Tapos dito, nakalista na dito kung magkano maiipon mo agad. Yan ang target mo. So, bago mo pa mabuksan to, alam mo na kung magkano naiipon mo. May problem ako, nag-isip ako ng solution, ano po ang naging outcome? Eh, syempre, nagagamit ko personally, plus the fact na introduce ko sa mga kaiponaryos and then naging opportunity. Nagigets nyo? So, I want you to think right now, a daily challenge that you personally are experiencing, or if not, others are experiencing. What problem can I solve? Diba? That's number one. And then next, pagkatapos niya, mag-isip ka na ng mga solution.
Think of a solution without the product, ha? Without the product. Basta solution-oriented ka muna. Pag nalabas mo na yung solution, that's the time that you think about the product. After that, i-introduce mo na sa market and then you try to measure the outcome. Siyempre, happy ba yung customers? Nagagamit ba nila? Meron ba sila magagandang feedback from the solution that you offer? And then once na meron ka ng proof of concept, anong kailangan mo na gawin? It's time for you to expand. It's time for you to scale. It's time for you to grow. Kaya kung makikita nyo, kung alam nyo itong PSO method, starting a business need not to be complicated. It's easy kung alam mo ang ginagawa mo. So kaya nga ang tanong ko po sa inyo, may natutunan ka ba sa session natin na ito? Kung may natutunan, type natutunan. So kung hindi mo pa alam and you want more guidance, timing na timing, me and Boss RDR will come in together and form a masterclass on to teach people how to start, how to launch, and how to grow your business. Please just go to the comment section and then check out kung meron pang open seats. And FYI, this is not for free. This is a private and limited access only. So kung gusto nyo be part of it, just check the link or type Asenso right now sa comment section. So I hope that you will identify a problem, offer a solution, and then you will have a good outcome with your opportunity. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina ang susi sa pagyaman.